Mga masters, we're fishing again night dive. Ngayon lang tayo naka night dive ulit. Dahil sa masamang panahon, malamig. Ngayon nga, uh, ngayon umuulan-ulan pa nga eh. Maambon. Ito yung gamit natin. Naglakad lang tayo dahil sobrang putik ng daanan. Ang ulam lang. Dating spot pa rin, wala walang ano eh, walang ibang spot.
Ang lakas ng ulan mga master, papunta na kami sa spot.
Good boys.
Yung kasama natin mga master, nilalamig na.
Ang among leader,
Dahil sa lakas ng ulan tsaka may hangin-hangin na din.
El Di Guapo. El Guapo. Lakas ng ulan mga master, idol. Dapat kami ng ulan. Di pa nga kami nakakasisit eh, umulan na eh. Sana kung malinaw niyan. Sana malinaw lang. At humuraw-huraw na.
Hindi na kami mga master naghintay ng huminto pa yung ulan dahil malamig na sa tabi.
Lakas ng ulan. Uwian kasi nandito na.
Buti lang mga master, malinaw yung dagat kahit maulan tsaka medyo may hangin. Nandito pa tayo sa mababaw. Dito master sa mababaw, wala ka na makitang isda dito. Sa dami ng namamana, wala na talagang isda sa tabi. Tingnan nyo naman, kahit maliit na isda, wala na. Ito lang yung gamit kong pana, fifty centimeters. Galing yan sa Tidlom Spear Fishing. At habang papunta tayo sa ilalim, nakita natin yung mga bata na namamana.
Ay mga ating mga kabayan. Ah. Dili adi dali ano mo.
Nasa mababaw lang sila. Mga practice pa lang yan sila. Sila yung nag-harvest ng mga parangan tsaka mga panata.
Ibyong.
At ito na master, nasa ilalim na tayo. Nasa three to four meter lang. Mga ganitong isda master, basta magalaw hindi ko na yan pinipilit. At saka hindi ko na siya hinahabol talaga. Mauubusan lang tayo ng hangin at mapapagod lang. Dito tayo sa danggit at hindi gumagalaw. Kahit na lapitan mo talaga siya.
Ito lang talaga master yung nagpapakitang mga isda. Wala na kasi dito masyadong mga malaki. Kaya tiyaga na lang kami sa maliliit. Ito yung endangered species mga master. Bawal ito kunin o, o kainin. Ang dami niyan mga master, tsaka malalaki. Tawag dito sa amin ay budjong. Sa English, helmet shell. At ito master, may nagpakitang bakulan o kulambutan. Matagal tayong hindi nakapana dahil minsan na lang ito sa tabi. Lumalabas lang sila pag taglamig at malapit na yung season nila. Dito master, may sumalubong sa akin sa maral. Dalawa yan sila pero isa lang yung napana natin. Malapad na din. Sayang yung isa. Pero okay lang. Kuha naman yung kasama niya. May nadaanan tayo master, isang bato. Napakalaking bato. Medyo malalim na. Kaya sinilip ko yung mga butas pero tingnan nyo, wala talagang laman. Kahit ano, kahit man lang mga isda na maliliit. Meron isa, butiti naman, hindi naman yan pwede kainin. Kaya minsan mga master, tinatamad tayong sumilip sa mga bato. Dahil sa malalim at saka pagsilip mo wala pang laman. Eh, pagod eh. Ito, pusit pang calamaris.
Yun master, pang pangalawa nating kulambutan o bagulan, nagpakita din. Mas malaki ito kaysa nauna ko na pana.
Kulambutan. Thank you, Lord.
Ito naman mga master, isa naman budjong o helmet shell ang wala namang laman. Grabe ka laki na sana. Ang dami nila nagkalat sa baybayin.
Habang patabi na tayo mga master, may nadaanan tayong isa namang mga helmet shell or budjong. Ito na yata yung nakita kong marami. Maraming budyong, wala nang laman, tsaka puro basag. Nasa ano lang yan, nasa mababaw. Siguro may ano yan, may ginamit na sakayan. Doon, doon nila yung kinuha sa malalim, tsaka dinala sa tabi. Nasa mababaw lang kasi yan eh. Malapit lang, malapit lang siya sa ano, sa baryo. Tingnan nyo naman, ang dami, tsaka ang lalaki na. Pinagbabawal po itong kunin kasi sabi nila matagal daw itong ano eh, matagal lumaki, tsaka mat, uh, matagal din sila magparami.
Ading ko ni Johnny Boy. Mulmol tapos ano inan kamilong tag mga danggits. Tambak. Duwa na kulambutan, bagulan sa Tagalog.
Nabutan, natagsahin ng usahay.
Nakachamba tayo ng isang samaral. Tsaka dalawang bagulan. Dalawang master. Bigas na to. Papalitan natin ng bigas. Tsaka mga isda. Kunti lang yung isda natin. Tsaka isang samaral.